Maayong gabi, Sir Kasikad. Salamat, sir, sa pag ano, sir, lusob. Pahayahay man, sir. O sir, kapoy lawas, sir, holiday. Yon, shout out sa aking two million friends around the world. Thank you, thank you, thank you, thank you to my two million viewers, my friends, my two million friends. Thank you so much, especially to Sir Kasikad Moko Official Vlog. Kumusta, sir? Anong balita, sir? Holiday ngayon. Oo, sir, ah, holiday pero duty ako. Ako yung pumunta ako dun kanina sa opisina, maraming tinrabaho. Oo. Yon, mega mega love shout out sa aking five million viewers, sa aking to all my five million viewers around the world, guys. Good evening. Thank you so much for your unconditional support. Every time I have live, guys, you're always supporting me. Thank you, thank you, guys. You can also comment down below, guys, so I can acknowledge your presence. Usual, sir, naka-duty rin kaya nga. Mahirap. Kahit holiday kasi, ano talaga eh. Trabaho, kakapahinga ko lang, dami kong ano doon. Na, na, may ginawa akong mga paperworks. Yo, mega, mega, mega love shout out. Thank you so much. Happy Sunday, guys. Especially to Sir Kasikad. Sir, uh, apil pagyapon ka dito sa kuan, sir? Ka Ma'am Sewer. Apil pagyapon ka dito. Yon, shout out to my eleven million viewers. Mega, mega love shout out to all my friends around the world, guys. To all my solid friends, eleven solid friends around the world. Thank you so much. Every time I have live, guys, you're always supporting me. Thank you, thank you, thank you, guys. Salamat, salamat. Na-miss natin ki-, na na-miss na rin kita sa channel, sa channel ko. Wala na ko, skip, skip. Kapoy naman ko. Kaya nga, sir, minsan nakakapagod din eh. Di na ko pugson, sir. Oo, ako nga, ano lang, nag-stop nga ako doon. Tumigil muna ako doon, sir, kasi one, nag, uh, ship ako sa Facebook. Tiningnan ko sa Facebook kasi sa Facebook, monetize na ako sa Facebook sa in-stream ads at saka sa ano, live ads. Yon, mega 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 love shout out. Good evening to all my friends around the world. fourteen million solid viewers, especially from other country guys. Ayan, mega love shout out. Yes, mapagpalang gabi po Ma'am L. Tamsak Harang. Salamat Ma'am L. Grabe Ma'am L. Thank you talaga Ma'am L. Kahit hindi po ako active sa YouTube Ma'am L, kita ko po yung support ninyo. Tuwing Sabado Ma'am L, kapag kayo nagla-live, alam ko po na sinasama nyo po ako sa pagpapaangat ng inyo pong live. Salamat talaga Ma'am L. Darating din yung araw Ma'am L na ako po'y ano, makakasupport din po sa inyo. Salamat talaga sa walang sawang support. Yon, mega mega love shout out to my seventeen million viewers, especially those silent viewers, my ano friend, no? Especially those silent viewers na nandyan po sa ibang bansa. To all my silent viewers in other country. Yon, mega mega love shout out to my twenty-four solid million viewers, all my friend, thank you, thank you, thank you. You can drop your comment guys so I can acknowledge you. Thank you so much guys for your unconditional support. Yo, mega love shout out po Sir Marvin Kayanan Vlog. Nice one idol. Thank you so much sir. Bigyan ko po si sir ng ano, moderator. Sir Marvin, thank you sir ha, sa suporta talaga sa aking munting bahay. Yo, mega love shout out to the thirty-three million solid friends around the world, especially uh, kadalasan kasi sila magko-comment sa akin na sa ibang bansa is India. To all my friends in India, to all my friends in Indonesia, to all my friends in U S, even you did not comment guys, I know you, nandyan kayo, you're always here for me to so to support every time I have live. Thank you, thank you, thank you. Sir Marvin Kayanan, salamat, salamat Sir Ma'am L. Thank you talaga. Sir Kasikad, thank you, thank you. Salamat talaga Ma'am L. Thank you, thank you. Alam nyo guys, kahit naman hindi sila nagko-comment, even they are not doing their comments or uh, hindi sila nagko-comment guys, ang uh, ano naman ni YouTube is the viewers. Doon tayo pinapasahod ni YouTube. Kaya I'm so, uh, may, ano talaga, na-amaze ako. Yan guys, oh, bigla nyo, dumadami yan. Umaabot yan sila minsan ng one hundred guys. Sometimes they uh, got one hundred viewers. Thank you my friend. Thank you, thank you, thank you to all my friend around the world guys. Thank you so much for your unconditional support. I know, uh, I didn't know yet, pero syempre guys, thank you talaga. Welcome host, welcome sir. Salamat Sir Kasikad. Grabe talaga. O, hindi naman tayo pinapa ano sa ano eh, yung mga comment, mga thumbs up, hindi po tayo diyan binibigyan ni Meta o ni ano ni, ni YouTube ng sahod, kundi doon sa viewers. Salamat talaga, sakit naman ako.
Yan, tiyaga lang idol, lahat dyan magsisimula. Kaya nga po Sir Marvin, kailangan po talaga Sir Marvin magtiyaga. O, lumipat kasi ako dati Sir Marvin, dati ang ano ko kasi content ko is about ano talaga, charity. Ang hirap talaga po ng content na charity guys. For your information, charity con charity content is very hard, no? Very hard. Siyempre need mo ng uh, ng uh, yung sponsor, need mo ng pera na pantulong, at minsan nababash ka pa. O kasi sasabihin tumulong ka pero ang laki ng kita mo, hindi nila alam na kakarampot lang po ang kita sa YouTube. O, kakarampot lang po talaga. Pera na lang kung uh, mayroon ka mga viral contents. If you have a viral content, if you have a viral videos, then siguro that's the time na malaki yung sahod mo, malaki yung uh, makukuha mo. Pero kung mga ganun-ganon lang mga idol, minsan kasi nami-misinterpret po ng ating mga kababayan, ng mga ibang mga content creator. Tiyaga lang talaga. Napansin ko, tiyaga. Alam mo ma'am, Sir Kasikad, yung umalis po ako doon sa ano sa team ni, hindi man ako umalis na ano ba, yung nandun pa rin naman ako sa team. Pero yung umalis po ako doon sa team na team tasking, ang nangyari sir, umangat yung aking ano followers. Yo, maayong gabi Sir Lex T V Official, maayong gabi po sir. Happy holiday sa inyo mga idol, no. Ang atong holiday, yung holiday natin na Bonifacio Day is dapat sa thirty pa. Pero by the declaration of our beloved president, naging Monday siya. So sa Thursday ay working holiday. Ngayon po, Monday is non-working. Ano po tayo ngayon? Walang trabaho. Yon, thank you, thank you so much to my thirty million solid friends around the world. Thank you, thank you. Especially guys, those friends na nagko-comment, they're doing comment, they uh, para ma-acknowledge po natin. Tamsak dan po, salamat po Sir Lex, thank you talaga. Alam ko po yan Ma'am El, kasi nga po napapansin ko na wala pong sawa yung support nyo po ni Sir Mandirigmang Noypi. Kasi every time na Saturday, Sunday or minsan nga, ano, nandun talaga ako sa. Thank you so much ma'am for the support talaga. Kahit wala po akong binigay sa inyo or ano mang ano, na-appreciate nyo po. Thank you talaga ma'am. At syempre ma'am, if I have one friend left, siguro isa po kayo sa akin pong uh, mga kaibigan na dapat ko pong uh, ikuan ma'am, pasalamatan at iiwanan po sa buhay ko. Magiging ano ko sa ano ko, no. Ma'am Arlene Cruz, harang. Maraming salamat po Ma'am Arlene sa paharang. Thank you, thank you, thank you Ma'am Arlene. Good evening ma'am. Salamat, salamat.
<coughs> Nagpahinga din po ako doon sa ano, nagpahinga din po ako doon sa yung live na mag-promote-promote. Kasi alam nyo mga idol, tama nga talaga ang sabi ng mga ibang big content creator, yung mga nauna ba, yung mga, mga bigati na talaga mga idol, mag-focus tayo sa content. Content talaga ang magpapaangat sa akin, sa ano, sa atin, no, sa in-, sa, sa inyo. Content talaga. Hindi po magpapaangat sa atin yung, uh, yung ginagawa po nating mata-mata. Hindi po talaga yan. Sa, para to tell you frankly guys, you have to make a good content in order to to the viewers to ano to, uh, to ma-amaze sila na manood. Pero kung mag-focus lang tayo doon sa mata-mata mga idol, na, maka-, nakakatulong naman ang mata-mata. O, pero minsan napapagod ka na lang, umiikot yung ano mo doon, doon lang talaga. Pero kung gusto mo, gumawa ka ng mga good vibes content. Napansin ko nga eh, yung gumawa ako ng mga content ng mga good vibes, mas mabilis siyang nag-trending. Yan, may mga trending na din po ako. Thank you talaga sa inyo. May trending content na ako dito sa YouTube na short. Doon naman sa Facebook ko, may million views na po ako doon. Marami, dumami-dami na sila. Ang bilis ng pag-usad ng followers kapag ikaw po ay may trending content. Ang friendship kasi host, may maitutulong o wala is friend pa rin. Correct ma'am. Salamat talaga ma'am. Thank you ma'am. Isa ka po ma'am El sa the best na mga nakilala ko po ma'am. Kung pwede nga lang na malapit ka ma'am, siguro pinuntahan na kita para ma, ano ma'am ba, magbigay ako ng courtesy or ano sa iyo ma'am. Ano man no, magbig, at least makita ko man lang yung presence na magkasama tayo, kasama yung buong ano. Thank you talaga ma'am na nagla-live kayo. Salamat sa wala ninyong sawang tiwala, yung pag-ano niyo, suporta niyo sa akin, tuloy pa rin. Ma'am Arlene, salamat po Ma'am Arlene na. Thank you, thank you talaga Ma'am Arlene. Salamat talaga. Guys, thank you so much to my team, Solid Mil- Kasi napansin ko mga idol, mga sir ma'am, napansin ko nung nag nung mayroon akong trending content, tumigil po ako doon sa mata-mata. Nung nagkaroon ako ng mga tin- trending content na short, umangat yung ano ko, tapos every time na nagla-live ako, hindi mayroong pumapasok na one hundred talaga yan. Minsan may one hundred. Tapos sabay ano po sila. Yung one hundred na yan, mawawala, babalik, mawawala. Tapos ang napapansin ko, uh, hindi sila nagko-comment. Pero di ba, alam nyo naman na kumikita tayo sa pamamagitan po ng viewers. Hindi naman po sa comment, hindi naman po sa heart, kundi doon po sa panunood. So grabe mga idol, laking tulong talaga pagka once na mayroon tayong trending. Ang trending ko pa naman dyan, kalukuhan. No, hindi talaga yung nagtulong ako, naggawa ako ng charity. Yung charity content ko, ang pinakamataas na views niya is five thousand plus. Yung tinulungan ko yung mga badyaw. Pero yung mga tinulungan ko ng mga sakit, mga ano, wala. Maliit lang po ang views. Pero nung sumayaw lang ako, nang huli ng manok, nang ganyan, tapos sumayaw. Yun ang nagtrending. Kaya minsan nakakalungkot. Minsan masakit isipin na kung, mag, kung, so, kung sobrang effort mo sa content mo, na ano, doon ka pa mag-trending sa yung good vibes lang. So si God talaga ang nakaalam kung iyang ibibigay po sa inyo. Thank you po talaga Ma'am L ha. Paki-ano na rin po Ma'am L, pakipaabot na rin po ako ng pasasalamat kay Sir Mandirigmang Noypi. Salamat. At kung kayo po ay may mga Facebook mga idol, pwede kayong pumunta din sa aking Facebook page para ma-promote ko kayo. Maano ko kayo mga idol, kasi sa awa ng Diyos mga idol, ang aking Facebook page po ngayon, yung Kuya Jav, ay talaga naman pong uh, na, di naman natin hindi ito pagyayabang mga idol ha, kundi po marami na po akong trending content doon. So maraming naging yumakap sa akin, maraming kaibigan na sumuporta. So kung pwede kong ma-promote ko yung mga Facebook ninyo doon, madami din po ang aakap sa inyo. Madami po kayong maging kaibigan, balikan nyo lang po sila. Salamat, salamat talaga. Ma'am Arlene, thank you so much Ma'am Arlene. Guys, palablab naman po dyan sa binababa po na ano. Guys, you can also connect to Ma'am Arlene Cruz. Ano yan Ma'am Arlene, live or premiere? <coughs> Yes, good evening to my twelve solid million viewers around the world, especially nagko-comment kasi dito, taga Oman. To my friends from Indonesia, my friends from India, lumalabas lang yan sila, lum ano, pag nagla-live ako, tapos nawawala, uh, balik na naman. Yun ang kagandahan mga idol. Thank you talaga. Ano lang tayo, live update lang. Hindi naman ako lagi nagla-live sa YouTube. Live, live lang. Live, live. Nag-focus ako sa Facebook ko muna ngayon. Ang importante na hindi lang sayang, marami pong ano, maraming na-demonetize sa ano ngayon, sa YouTube. Madami po. Madami pong na ano sila kasi hindi na nila nakapag-update ba. Dapat kasi sa YouTube kapag once na ano, update update ka lang. O, gawa ka ng short content, upload ka, live ba, long form video na maliit lang. Dati talaga thirteen, thirteen minutes, o, di ba ang nangyari? Ano din. Malaki ang ano, malaki po ang sahod pagka once na up, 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 ano ka, active ka. Salamat po Ma'am Arlene guys, palablab naman po yan sa binababa po ni Ma'am Arlene Cruz. Thank you, thank you guys. Premiere ba yan Ma'am Arlene? Premiere? Salamat, salamat guys ha. Thank you so much sa mga lumusob. Salamat po. Sir Lex, salamat. Sir Marvin Kayanan Vlog. Ito sila Sir Marvin. Oh, yakapin niyo po yung mga yan guys. You can also connect to them. Mga ano na po yan, mga ano po yan sila. Upload lang yan host. Ah, okay po Ma'am Arlene. Oh. Ako Ma'am Arlene, advice ko po sa inyo, ano lang po. Gawa kayo ng ano, reels na uh, reels ng short videos na maliit lang. Gawa kayo ng short videos na mga ano, pag may mag-trending kayo diyan, kapag mag-live kayo, hindi man yan sila yung ma maano mo talaga na kumpleto, madami kagad sila o nakatulad sa iyo nagko-comment, pero hindi kasi tayo pinapasahod ni YouTube sa sa ano, sa comment, sa viewers po tayo pinapasahod yung mga pumasok. Kasi kahit nag-skip pa yan sila ng ads, as long na pumasok sila, counted yan. Oh, counted po yan. Thank you, thank you guys ha, sa mga nandyan po, yung naiwan, three million solid viewers, uh, update lang po ako. Correct, ma'am. <clears throat> Oh, correct po sa short video. Kapag meron ka kasing trending content sa short videos, ma'am, may posibilidad na kapag nag-live ka, maraming papasok, maraming makimaritis. Ganun naman talaga ang ano eh, tao eh. Pag nakikita nilang silo, parang katulad lang doon sa aking ano, Facebook page ngayon, Kuya Jav. Uh, pag nakita kasi nilang mayroon ka ng viral, magkukumin yan sa kahit hindi kanila gusto, magsasabi lang sila good one, nice one, good one, pero mag-upload ka ng content ng charity, about charity, di ba? Walang gaanong ano, kasi mamaya magsabi pa yung mag-comment, mamaya mahingian pa tayo ng sponsor <laughs> dito. Mahingian pa tayo ng sponsor dito, tapos sabay o kaya mayroon pa itong ano, di ba? Mayroon ganun kasi na thinking ng tao, pero okay lang yan. Pero pag nag pag nag ano ako, nagtuloy-tuloy ako sa aking ano, dalawa na yung ano ko eh. May isang one million views na ako na reels. Umangat akong ang followers ko, ang ano ko, followers ko. Tapos mayroon na naman ngayon apat na trending, five hundred plus na. Oh, tapos isang long form na two hundred plus na, ano, two hundred plus thousand. Tuloy-tuloy lang. Dagdag ba na din sa short video? Opo, Ma'am Arlene, totoo yan. Maliban sa dag, kasi napansin ko ha, nung hindi ako tumigil dati sa yung mata-mata, nabahura ako sa five thousand. Kahit anong gawin kong ano, kasi siyempre, yung mata-mata kasi kung puro mo naman kadikitan na yun eh. Halos kadikitan mo na lahat yung nandun. Nabahura po ako sa five thousand. Pero nung nag-upload ako ng short every, every week, isa lang. Na mayroong biglang nag-trending yung isa ko, nang huli lang ko ng manok. Ah, doon, umarangkada kaagad. Oh, biro mo yan, from five thousand, six plus na ako ngayon. So, ganun po talaga. Mas-, masakit isipin na kung sobra mong i-ano, yung focus ka talaga, mag-live ka araw-araw, mag-ano, wala. Ano lang, mapapinapagod mo lang yung sarili mo rin. Tapos, siyempre, ano ba, effort, mapabayaan na yung main, main yung ano talaga, yung, oh, tingnan mo, ma, oh, five thousand, Ma'am Arlene, dati five thousand, tingnan mo ngayon yung ano ko dyan, five, five, ano, six plus na. Isang libo kaagad ang dagdag doon sa aking trending. Tapos every time na mag-live ako, katulad yan, tatlo lang kayo. Pero in every time na mag-live ako, tingnan nyo po yung aking mga live dyan. Uh, pag after po ng live ko, ang daming views kasi nga yung mga ibang bansa na nakikita kasi nila trending ka.
Hindi yan sila magtatagal, hindi yan manonood matagal, kundi pupasok talaga sa live mo or after ng live mo may manonood talaga. Uh, minsan makimarites sila kung anong ginagawa mo, baka namimigay ka na ng pera kasi trending ka. <laughs> Ganun, may mga ganun po. Ang hinahanap kasi ng tao ay yung pangtanggal stress, correct? Kahit sa ano, ma'am, Ma'am L, totoo po yan. Kahit doon po sa Facebook page ko, pampatanggal stress ang inaano nila, sayaw. Oh, daming comment doon. Good one, nice one. Wow, ang galing naman ni sir, ang galing naman kung mag-comment, ganun. Oh, pero gumawa ka ng ano, charity content, yung ito po si nanay, tutulungan namin ngayon, magsabi pa yan. Ma- eh, sabihan ka talaga sa ano, comment na bait mo naman sir, sana marami ka pang matulungan. Pero kung mag-after ka doon sa kikitain mo doon sa ginawa mong vlog, ah, wala, lugi ka doon kasi paano ka makatulong uli? O paano ka makapag-sustain sa charity advocacy mo? Wala ka namang sinasahod. Wala ka sinasahod sa YouTube, wala ka sinasahod sa Meta, sa ano, Facebook. Kaya kailangan mo talagang gumawa, mag-shift ka ng ibang vibes content. O di kung makuha ko na yung sa, madaming nagpapatala, ay kahit ayaw mong, ganun po. Doon sa viral content ko na one million views, kahit sabihan mo pa yung wag magpatala, ang dami. Tapos pag nagla-live ako doon, umaabot ng two five yung mga two thousand five hundred every time na ano mag-live ako, sasayaw lang ako. Oh, may meron magpatala, para bang kumbaga ano ka nga, kung totoo masakit isipin kasi nga parang inuuto-uto ka eh. Yung sige sir, magpatala yan una, patalaan ka singkwenta, sayaw ka, sayaw, sayaw. O patalaan ka na naman ng singkwenta uli. Pero yun ang yun ang reality na gusto ng tao, mas ma-enjoy nila yung pinapaano nila, pinapalipad nila, ganun po ang tao. Ako nga kahit taga uh, taga ibang bansa pinapanood ko basta uh, correct, totoo yan, na-amaze kasi tayo, Ma'am L. O mas mas nawawala yung ating mga stress kapag tayo po ay nanonood ng mga good vibes na videos. At ang retention kasi ng memory nating mga Pilipino, ng at, oh, especially human being, short retention lang tayo. Pag mga long na, masyado nang mahaba yung mga vlog, ina, umaalis na yan, naghanap yan ng ibang ano, yung short videos. Kaya yun yung recommendation ko, advice ko dun sa mga ano, tigil nyo yan mga idol, mapapagod lang kayo dyan, yung mga ano, okay yung mag-live kayo. Pero yung mga magmata-mata kayo dyan, wala. Walang improvement talaga yan, totoo lang. Ngayon ko lang na-realize, na-realize, uh, wala siyang ano, kumbaga, kasi parang ano lang yun eh. Nanood ka kasi nga, pinanood ka rin. So, mayroon kayong tasking doon. O, mas maganda pa, mag-focus ka sa content. Mag-ano ka ng content na sa tingin mo, <clears throat> mag, mag-ano ka, mag-trending.
Ayan, salamat, salamat Ma'am Elham. Salamat talaga. Ito, tingnan mo ngayon. Kanina madami. Tapos yan, pagka, kung tatagal pa talaga ako dito, minsan maabutan nila, matatimingan. Meron din kasing ano ngayon sa YouTube na o uso kasi ngayon yung gano'n na iiwanan lang yung ano, di ba? Iiwanan lang yung C P para para doon sa task. Minsan hindi nila alam tapos na yung task, napupunta, kaya minsan mapapansin yung madami ding nanonood. Yung ibang gumagawa ng ganun mga idol, ano siya, napupunta sa live natin. Halimbawa ngayon, no, katulad nito, may papasok naman na yung iba doon, galing yun sa ano, kaya hindi sila nag... Oh, minsan ganun po ang nangyayari. Kaya, thank you talaga guys ha, sa mga pumunta ngayon. Salamat, salamat sa update. Update lang din ito, Ma'am L. Thank you talaga, Ma'am L ha. Hopefully, darating yung araw, makapag-meet up tayo, Ma'am L. Kung tayo po ay ano, no, papalarin itong ating mga pangarap at tayo magpanagpo. Sana po maka ano tayo, magkausap-usap para sa ating pong ano. Ayan. Salamat, salamat Ma'am L. Ako'y magpapaalam muna, Ma'am L. Thank you. Nag-update lang din ako. Salamat po ha, sa lahat guys. Ma'am Arlene, thank you, thank you Ma'am Arlene. Salamat. Sir Kasikad at sa lahat po ng pumasok mga idol. Sir Marvin, thank you, thank you, thank you. Salamat sa mga nagtamsak. Salamat. Bye-bye po muna.